Araw ng Biyernes, araw ng debosyon, araw ng mga deboto, at higit sa lahat, araw ng ating pinakamamahal. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Bagamat masungit ang panahon, narito po kayo. Bakit kayo narito? Bakit kahit malayo pa ang inyong pinanggalingan, nandito kayo? May mga simbahan namang mas malapit sa inyong lugar. Pero bakit nagpupumilit kayong pumunta dito? Bakit bagamat mahirap ang pagbiyahe, nandito tayo? May kanya-kanya tayong dasal, may kanya-kanya tayong dahilan. Pero natitiyak ko, narito tayo sapagkat nag-uumapaw ang ating pananalig at pag-asa kay Jesus Nazareno. Amen. At sa mga talagang naniniwala, umaasa, at alam nilang hindi sila bibiguin ni Jesus Nazareno, itaas nga ang kamay at pumalakpak ng mas malakas. Kaya sabihin mo nga sa katabi mo, hindi ka bibiguin ng Nazareno. At sa kabila, sabihin mo din naman, kaya huwag kang bibitaw sa Kanya. Ito ang unang paanyaya sa atin, mga kapatid. Narinig natin sa Ebanghelyo, bukod sa mga alagad, doon sa labindalawa, marami pa rin daw mga tao, maging mga babae, ang mga sumunod kay Jesus Nazareno at tumulong sa kanyang pangangailangan. Hindi nagmaramot, ibinahagi kung ano man meron sa kanila bilang pagtanaw ng utang na loob, bilang pagkilala sa mabuting ginawa sa kanila. At hindi ho ba yun ang dahilan kaya tayo narito? Kung papaano yung mga babae pinagaling, tinulungan, pinaghimalaan ni Jesus Nazareno, tayo rin. Kaya nga sabi ko, may kanya-kanya tayong kwento. May kanya-kanya tayong dahilan. May kanya-kanya tayong himala at biyaya. Kaya naman, hindi tayo papigil pagpunta dito sa Quiapo upang magpasalamat at magmakaawa sa mahal na Poong Jesus Nazareno.
At ang biyayang ipinagkaloob sa atin, nakita natin, dahil sa himala, sila'y sumunod. Hindi para sa atin lang ang biyaya at himala. Kaya ka pinagaling ni Jesus Nazareno para lumakas ka, para lalo kang maglingkod sa kapwa. Kaya pinaangat ang kabuhayan mo ngayon para kahit papaano mayroon ka at meron ka ding maitulong sa iyong kapwa. Ang biyaya hindi nagtatapos sa atin. Ang himala hindi lang para sa sarili nating kapakanan, kung hindi upang maging bahagi ng ating misyon. Kaya mga kapatid, ito yung ipagdasal natin na kapag tayo tumanggap ng biyaya, ito'y maging kasangkapan sa ating misyon. Lalo na para ipalaganap ang pagmamahal kay Jesus Nazareno. Ito ang napakagandang paalala sa atin. Opo, puno ang ating simbahan, pero sa ibang bahagi ng mundo at maging sa ibang bahagi ng ating bansa, sabi nga sa huling ulat, kumukonti na rin po ang mga nagsisimba. Kumukonti na rin po ang mga naniniwala sa Diyos. At isa lang ang pwedeng maging dahilan din ito, kumukonti rin na nagpapatotoo sa Kanya. Siguro nga dito sa ating sa Quiapo, hindi pa natin ramdam yung pagbawas ng nagsisimba. Pero sana tayo'y maging bahagi para lalong lumaganap ang pagmamahal at pagdedebosyon sa Diyos. Bakit? Pag ating naikukwento ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Pag ako'y nagmimisa po sa Saint Jude, sabi ko doon, bakit parang ang dami doon sa Saint Jude, yan sa kabila po, lalo na tuwing Huwebes, nagsisimba mga kabataan, mga estudyante. Siguro nga dahil malapit sa mga eskwelahan, lalo na pag malapit ng exam, ang daming mga kabataan. Pero pabiro kong sinabi, bakit dito sa Saint Jude ang daming mga bata? Sa Quiapo, ang tatanda na.
Pero sabi ko, sana nga, kaya kayo po, mga magulang, mga lolo't lola, mga nakakatanda, hindi sapat na kayo lang. Sabi niyo, sige, isisimba ko na lang yung anak ko, yung apo ko. Isama niyo po sila. Sa murang gulang, ituro niyo po sa kanila ang pagdedebosyon sa Poong Nazareno upang pagdating ng panahon, pag wala na tayo, sila naman ang magpangalat at maging bahagi ng misyon ni Jesus Nazareno. Kaya yung kwento ng himala natin, huwag mong solohin yun. Ibahagi natin. Kaysa kung ano-ano mga pinagkukwentuhan natin, kung ano-ano mga chinichismis natin o ini-spread natin, pinopost, ang i-post natin, ang i-share natin, ang mga kwento para lalo pang marami ang maniwala at sumunod kay Jesus Nazareno sapagkat hindi niya tayo binibigo. Pero siguro nga baka sabihin niyo, Father, totoo ba yan? Pero meron po akong dinasal, hindi naman ho gumaling, namatay nga po eh. Meron po akong dinasal, makapasa sa exam, hindi ho nakapasa. Makapag-abroad, hindi ho nangyari. Aminin natin, bagamat marami nga po ang himala, marami rin ang hindi nangyayari. Marami rin ang hindi natutupad. Kaya napakalakas din ng tukso na bumitaw na lang din at pumanig na lang sa mundo. Alam nyo, minsan may mga sumusulat sa akin. Sabi, Father, bakit di ka magreklamo? Parang dun sa Batang Quiapo, parang, parang sumusuko na si Tanggol. No? Kasi, sa totoo nga, minsan pag nanonood ako, parang minsan totoo, yung nagpapakabait, parang hindi nauubusan ng kamalasan. Di, di ba? Naapektuhan na rin ako minsan eh, pag nanonood ako. Kasi minsan yung nagdasal sa Quiapo, paglabas, minalas. Sabi ko, baka ang isipin ng mga tao, pag nagpunta sa Quiapo, eh, parang hindi na, hindi, yung lahat ng dinadasal, hindi yun ang nangyayari. Kaya tuloy ayan, no? Natukso na, pumanig na sa masama. Ayan, nanonood din kayo, no? Sa isang linggo, sa, sa Martes, darating dito si Marites, no? Sa ating recollection. Kita niyo yun, no? Kung sino yung mabait na asawa, siya pa yung, ayun, nagloko pa yung mister. Para talagang, napansin niyo ba yun? Bakit yung mababait? Yun yung parang panay kamalasan na lang. At yung mga tiwali, yun yung mayaman. Yung mga mandaraya, yun yung maginhawa. At aminin natin, hindi lang yan sa teleserye nangyayari. Maging sa totoong buhay. Sino yung may pera, yun ang naabsuelto. Sino yung may kakilala sa kapangyarihan, yun ang nakakawala.
Sino yung may koneksyon, yun yung nakakaalpas. Aminin natin. Natutukso tuloy tayong wag na nga lang, wag na magpakabait, wag na magpatawad, wag na maging tapat. Kasi parang wala din naman. Doon na lang tayo kumapit sa tukso. Gayahin na lang natin si Rigor. Doon na lang tayo sa mga drug lords. Doon sa mga politikong may pera, yung may abogadong may kayang mga absuelto. Doon na lang tayo sa mga kriminal. Mag-drugs na lang tayo. Pero napakaganda po nung sinabi sa unang pagbasa, muling nabuhay si Jesucristo. Ano raw ibig sabihin nun? Kasi kung hindi raw muling nabuhay si Jesus Nazareno, ay wag na tayo magsimba, wag na tayo magpakabait, wag na tayo maging tapat. Pero dahil muling nabuhay ang Panginoon, isa lang ang ibig sabihin nun, magtatagumpay anuman mang mangyari ang katarungan ng Diyos. Mananaig anuman ang mangyari ang katotohanan at kabutihan ng Diyos. Siguro nga, sa mundong ito, may makakalusot, may makapagtatago. Sa mundong ito, hindi lahat ng nagiging deboto parang pinagpala at sinuwerte. Ngayong araw na ito, ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng mga martir. Si San Andres Kim Dae-jun, alam niyo po siya, tumira diyan sa Bulacan. Dito siya nag-aral para maging pari. Pagbalik sa Korea, naging martir, napatay para sa pananampalataya. Siguro nga, kung sa teleserye yun, sasabihin, ay malas naman nung taong yun. Deboto ng Panginoon, pero napatay. Pero dahil muling nabuhay, siguro nga sa mata ng mundo, kawawa sila, malas sila, pero sa mata ng Diyos, sila ang tunay na magtatagumpay. Kaya nga sabi ko kanina, huwag tayong bibitaw, huwag tayong susuko. Kahit na minsan, iba ang sagot ng Nazareno sa ating dasal, meron pa siyang isang sagot na tiyak na mangyayari sa mga tapat sa Kanya, ang buhay na walang hanggan, ang tunay na tagumpay, ang tunay na katarungan, ang tunay na buhay. At ito ang ating pinangahawakan.
Kaya't sa misang ito, mga kapatid, pagdasal natin ang bawat isa. Siguro nga ngayon, may natutukso ng sumuko, bumitaw. May natutukso ng bumigay na lang sa kasalanan. Kasi mas practical yata yun eh. Yung magpakabait, ang tagal ng resulta. Yung magdasal at manalig, parang hindi ko pa makita ang liwanag. Buti pa yung kasamaan, ang bilis ng balik agad. Yaman agad, kita agad, kapangyarihan agad. Pero huwag tayong pasisilaw at pabubulag sapagkat may tunay na kayamanan, may tunay na tagumpay. At ito, hindi tayo bibiguin ni Jesus Nazareno. Kaya nandito tayo, hindi tayo papipigil magdebosyon sa Kanya dahil hindi lamang yung maibibigay dito sa lupa ang ating inaasahan, kung hindi higit sa lahat, ang tagumpay at kaluwalhatian sa kaharian ni Jesus Nazareno.